Dali lang.
You're the one to pull me through, though I don't know when.
Ah, banat. Ayun, gumana. <laughs> Ayaw.
Ayaw pala kumagat yung kambyo. Kaya may tulak sir.
Kaya. Dumulas ang gulong. Dumulas yung gulong ko dun sa tubig. <laughs> Wala, yaman lang. Uy. <laughs> Putay, naasar ka niya, no? Yung post pro daw, ah. Mamaya, di ba tumatakbo ka na? Ikadyot mo. Sabi niya, lamusot na daw eh. Ikot na lang, ikot. Sige, sige. Ah. Ayaw. Eh, bilisan ko ha. Pag ikambyo mo, sabihan mo ako ha. Para tanggalin ko yung paa ko. Dali, dali. Dali.
Sometimes when this
Dali ha, dali ha. Ah.
I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through, though I don't know when.
Ayaw talaga. Dali ha. Kuha tayo ng buwelo. May sakyan sa likod eh.
Oh, I know it's gonna be with you.
Dali, dali lang. Dali lang.
You're the one to pull me through, though I don't know when.
Ah, banat. Sige, tuloy. Ayun, gumana. <laughs>
If I Ever fall.
Buti, eh, nadala sa kadyot. <laughs> Okay na. <laughs> Ayan o, kasama natin nasa likod. Gumana na siya eh. Problema nito possible sa clutch lining na. Pero ngayon kung goods na goods na yung takbo. Ang problema nito kapag namatayan, kung paano. Ulit na naman. Kaya kailangan ano, uh, wag natin lubayan ito. Susundan natin siya hanggang sa makarating sa kanila. Total halos magkalapit lang naman kami. Ginawa naman natin kanina nung kinakadyot-kadyot natin. Delikado nga siya pero meron tayong support doon sa likod. Nandun din si Sargento Service sa likod, oh. Nagsusuporta din doon naman. Kaya pag may nakasunod na mga sasakyan habang kinakadyot itong nasa unahan natin, Sargento Corpus, ay safe na safe naman. Dahil wala namang nakadikit sa amin. At saka yun din ang tinitingnan ko, yung nasa likod. Yun. So mga kapatid, no, sundan nyo na lang yung video natin hanggang sa marating natin kung talaga bang didiretso na ang takbo or mamamatayan pa ito sa daan. Ganun naman ulit kung kapag ka, no, ganun pa rin, uh, pag namatayan, kakadyot natin ulit, tulak, kadyot.
Just
Ha?
Ayaw pa rin kumapit.
Ah, parang tumatakbo sa, pero parang ano, nag-i-slide, nag-i-slide.
Pero makaabot pa siguro to sa
Uh, sundan na lang kita. Para hanggang sa makarating sa inyo. Doon na lang ako dan dadaan sa inyo, taytay.
diretso mo na sa ano?
Diretso mo na sa shop. Ah, sige.
I know just
Alanganin ka nga, barangkada, no? Lumalamusot siya eh. Ano nangyari dyan? May disgrasya? Uy, big bike. B M W. Kawawa. So ayun, good naman yung takbo niya. Dito na tayo, nag-separate tayo.
Sir, pwede makahingi sticker, sir?
Okay na, thank you.
Pwede makahingi sticker, sir? May sticker ka, sir?
Aw! <laughs>
Mga pala ko sa'yo, sir, ah, vlog, sir.
Ikaw ba yan?
Oh. Ah, ingat sa vlog.
Palagi ako nanonood sa vlog mo, sir eh.
Ha?
Palagi ako nanonood sa vlog mo.
Ayun.
Sir, vlog par.
Ah, bigyan mo. Oh, baka may shoutout ka.
Ah, di sir. Thank you, sir. Salamat, sir.
Hmm. Thank you. <laughs> Na-recognize tayo ng isang crew dito sa ano, sa Petron. Lagi daw siya nanonood ng video natin. Eh, thank you naman kay Bossing, no. Hindi natin nakuha pala yung pangalan.